Hi guys! Isi-share ko sa inyo ngayon ang isa sa mga apps na ginagamit ko sa pag-i-edit ng video. Nood lang kayo hanggang sa dulo para malaman nyo kung ano ito at kung paano ito gamitin.
Like, share, and subscribe to my channel. Nins Videña.
Ito ang Timbre. Isa itong audio at video editing app na libre na da-download sa Play Store. Bali, lately ko lang na-discover na accessible din pala ang pag-i-edit ng video sa app na to. Merong dalawang paraan ng pagsiselect ng time duration na i-edit sa app na ito. Una ay ang pag-double tap sa start o end time at pag-type ng time duration ng gusto nyo. Pangalawa ay ang paggamit ng slider o yung plus at minus button para i-adjust ang oras ng start or end na i-select ninyo. In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-select ng start at end time sa pamamagitan ng pag-double tap at edit nito. Para makapag-edit tayo ng video, open natin yung Timbre app.
Video cutter. Timbre. Text art. Timbre.
Ayan. Pag binasa siya yung screen reader, Timbre daw. Pero Timbre yan yung spelling niya. So, open natin.
Timbre.
Pagkatapos, may mga lalabas ditong mga features kung ano man yung mga pwedeng gawin sa app, mapa audio or video. So, since magka-cut tayo ng video, hanapin natin yung mag-cut.
Upgrade Timbre unlock exclusive.
Oops, sandali lang.
Reverse an audio file. Button. Change volume.
Ay, ayan, audio.
Video. Merge to. Cut out a part of a video. Button.
Ayan, cut out a part of a video. Yan yung ating tatap, na double tap.
Timbre.
Bali, explore by touch lang yun and o kaya right swipe hanggang mahanap nyo yun. Tapos,
Complete action using.
yun na yung complete action using kasi dalawa yung ano, pwedeng photos, pwedeng gallery sa akin.
Information. Gallery.
Ang ano lang dito, kung sa photos, lalabas yung mga albums ng mga files nyo, kung saan kayo may videos. So, parang mas madaling maghanap doon, pero mahabang process, mahabang ikutan pa kayo. Pero kung sa gallery, ang basta importante lang alam nyo yung kung ano yung duration ba, yung tagal ng video, tsaka kung kailan nyo siya kinunan, para mas madali mo siyang mahanap kasi walang lumalabas na file name.
Photos. Gallery.
Unlike nung sa photos. Ito, so, pakita natin. So, gallery.
Gallery.
So,
May 15th and dash Calican and San Jose. Button.
hanapin ko yung kinuhanan ko nung May 15.
May 20th. Button. May 15th, 2024, 1:49 p.m. Video 00023 expand. Button.
Ito, for example, yung sample video natin, yung May 15, yung 23 seconds.
May 15th, 2024, 1:49 p.m. Video 00023.
Ayan, ito yung hanapin. Bali, right, ano lang yung right swipe or left swipe pagkatapos nung i-double tap yung gallery. So, double tap natin yan.
Timbre.
Stop recording button.
Ayan, nagpe-play na siya. So, kung nag-right swipe tayo, ayan, parang dito yung parang progress bar nung video sa seconds or ano.
005.5023.9.
Capital S.
Ito yun, ganyan, parang,
Stop recording button.
020.7023.9.
yun, yung kanina, parang kung ilang percent nung video, nung part ng video yung, ano, ito naman sa, yung time.
Stop recording button.
Pag dinouble tap mo to, pwede siyang mag-pause. Ayan. Ganun, halimbawa.
Play slash pause.
Ayun. Kasi tinry ko dati yung play slash pause. Pag itong dinouble tap mo, walang nangyayari. So, kailangan yung time. Itong time na yan, ang i-double tap mo kung gusto mo siyang i-pause.
010.7023.9.
Tapos, pag right swipe tayo, ayun, 44%.
Slide bar 44%.
Dun pala siya huminto nung pinapause ko.
Navigate up button.
Tapos, navigate up.
From storage button. Select a range.
Ayun. Puro right swipe lang ako nito. Tapos, select a range.
Maintain aspect ratio button.
Hindi ko ginagalaw itong maintain aspect ratio para at least kung ano man yung aspect ratio nung video natin, mapa-landscape man siya or portrait maybe, hindi na yan gagalaw. Ayoko na <laughs> pakialaman yan, baka magulo pa eh.
000.0.
Tapos itong 000.0, ito yung start point mo. Tapos,
023.9.
yung 023.9, dito yung end point. So, dito, para ma-edit mo siya, i-double tap mo yung time.
000.0.
Yung timestamp na yan. By the way, yung kanina pinost ko lang para hindi makadistract, pero pwede mo siyang gawin to habang nagpe-play yung video para din masundan mo kung halimbawang nagre-rely ka dun sa sound, hindi mo pa alam kung saan ka mag-i-stop. Pwede mo siyang gamitin para marinig mo kaagad dun sa video kung yun na ba yung gusto mong i-select. Ganon. So, sample natin.
0 20 000.0.
Ayan.
023.9.
Ano muna natin, mag-swipe right na ulit tayo. Pag bumalik na lang tayo doon sa nagpe-play ko para makita nyo yung difference.
Range seeker image.
Range.
Export options.
Tapos may export option.
Slash storage slash emulated slash 0 slash movies. Edit box.
Ito sa export options. Dito na yung mamimili kayo kung saan, itatype nyo dito yung file folder maybe, kung saan mo siya gustong nakasave yung inedit mong file, yung kinat mo.
Open directory chooser button.
Tapos, ayan o, open directory chooser. Pwedeng, kung hindi mo gusto yung naka-default niya, pwede mong palitan.
20,240,515 underscore 134
Tapos, itong pag nag-right swipe ka ulit, edit, may isa pang edit box na lumalabas. Dito mo na pwedeng i-type yung file name no bagong video na inedit mo. So, wala pa naman tayo dyan.
Dot MP4.
Yung .mp4. Sabihin, tatype mo lang yung name, tapos ito na yung file extension niya.
Export file button.
Tapos, export file. So, babalikan natin yan mamaya.
Play slash pause.
So, i-play ulit natin yung video.
010.7023.
Tapos, right swipe hanggang
Navigate up button from storage. Select a range. Maintain aspect 000.0.
Capital S.
ito dito sa 00.0.
Capital S.
Bali, ang oras nito ay minute, seconds, tsaka milliseconds.
Stop recording button. Stop recording button.
So, double tap ko yon, start position,
Start position. Start position. 0. Edit box.
0, 0 minutes, 0 seconds.
Colon. 0. Edit box.
Pwede ko i-double tap yan. Tapos, i-edit natin yung 0.
0.
Lagay natin siya sa 2.
Delete. 0 deleted. 2.
Capital S.
2.
Ayan.
Capital S.
Period. 0. Edit box.
Stop recording button.
Period.
Tapos, right swipe ko
0.
Stop
ulit.
Edit box.
recording button.
Cancel. Apply.
Apply natin yung 2 seconds.
Timbre.
Ayan. So, ayan, nag-play siya kung saan ako nag-start. So, sa 2 seconds mark ako nag-start.
011.50. Navigate up button.
Pinakita niya. Tapos, balikan natin yung
016.50 20 0. Select a range.
Capital S. Capital S.
sa select arrange.
Range seeker image. Export option slash store x 023.9.
Stop recording button. Stop recording button.
Itong 023.9 double tap natin para ma-edit din natin.
End position. End position 0 edit colon 23 edit box.
Yung sa 23 seconds, siya naman ay i-edit natin. Gawin natin 20.
2 3 delete 3 deleted 0 0 9
Tapos, yung sa milliseconds,
Capital S.
edit box.
gawin natin 0.
Capital S.
End position.
Stop recording button.
0 edit colon 20 period 9 edit box.
Stop recording button.
9 done.
Oops. Teka lang.
End position.
<laughs> Hindi ko siya na-delete. Wait lang.
0 colon 20 period 9 edit box.
Double tap ko ulit yung edit box.
9 delete 9 deleted.
Delete ko yung 9.
Capital
Type natin
0
S.
0.
0
Capital S.
Tapos, explore by touch tayo. Hanapin natin yung apply.
Stop recording button.
cancel.
Stop recording button.
Apply.
Timbre.
Capital S.
Ayan.
Stop recording. Button. Stop recording. Button.
Ayun. Kung narinig nyo kanina, teka, double press ko to ha.
Export file button. Dot MP4. 20,200,000. Dot X 0. Navigate up from store. Navigate 0 11 0
Kung narinig nyo kanina, pagpunta natin dun sa end mark, nilagay ko siya sa 20 seconds, ang na-play na is mula dun sa kung saan ako nag-end hanggang sa pinakadulo ng video. So, at least maririnig mo kung may nahagip pa ba dun na hindi dapat i-cut. So, pwede mo na siya i-adjust. Anyway, editable naman yung time duration niya ng umpisa tsaka yung sa end. Tapos, pag na, halimbawa, na-reach nyo na yung, ayan.
0 13.5023 slide R56 per.
Halimbawa, na-achieve nyo na yung gusto nyong measure, gaya nun.
Navigate up from store. Select maintain 0 0 20 range seeker M export options slash storage slash emulated slash open directory chooser 20,240,515 underscore 134,857 1 N
Punta na tayo sa, dito, sa yung file name. Ayun, dun sa file name na. So, gawin natin siyang, i-delete ko na lang, i-clear ko siya.
dot MP 20 mil
So, since naka-prudence ako,
main menu. Cancel.
nag-swipe up and right ako, tapos left swipe ako ng dalawang beses hanggang mahanap ko yung clear edit box.
Prudence settings. Clear edit box. Timbre.
Sa Prudence ito, kayo na lang mag-adjust kung sa Jieshuo ang gamit nyo or talkback. Pero pareho lang din naman. So, naka-clear na siya.
Slash storage slash emulated open director file 1 edit box editing.
So, file 1.
Delete.
Ang tatype ko lang is sample 1.
S S A M Sam P S L S E sample samplev T delete deleted
Ah, sample timbre. <laughs> Ay, sample timbre 1.
space sample T T I S M B T R T E timbre timbre 1 1
Tapos, ay, done.
delete done Timbre
Nasa screen naman yung done eh. Ay, nasa keyboard.
002.0 to 0 cancel 002.0 to 020.0 will be cut out from 20 million. Save.
Ayun. Pag pala na-type nyo yung, ay, halimbawa na-type nyo na yung title, tapos na-tap nyo yung, na-touch nyo yung done, tapos syempre nag-release, doon nasa keyboard yun, nasa baba yata ng period. Lalabas na tong dialog na to.
Cancel. Save. 002.0 to 020.0 will be cut out from 20,240,515 underscore 134,857.mp4 and save the sample timbre 1.mp4 and slash storage slash emulated slash 0 slash movies.
Cancel.
So, dito, sinasabi lang niya yung time duration na kinat nyo mula dun sa main video, dun sa raw video natin, na 2 seconds hanggang 20 seconds yung kinat natin. Tapos, masisave na siya dun sa bagong file name at kung saang folder siya na-save. Ngayon, pag nag-right swipe ka nun, may cancel kung halimbawa gusto mo pang balikan.
Save.
Pero kung satisfied ka na, pwede mo na siya i-save.
Timbre.
Yon.
Play slash pause. 013.5023.9.
Pero pagkatapos mo niya mag-save, bumabalik siya dun sa yung raw video nyo.
Slide bar 5. Navigate up. But from storage. Button. Select arrange. Maintain aspect ratio.
Yun, bumabalik siya sa raw video. So, titingnan natin kung ano yung naging output, ano yung naging resulta ng ating kinat kanina. So, pupunta muna tayo dun sa My Files,
Samsung. Folder. Email. My files. App. My files. Categories.
tapos Videos,
Videos.
tapos yung pinakahuli natin, hanapin natin yung title, ayun.
20,000,200 Sample. Descending. Sample timbre 1.mp4.
Ayan, yung sample timbre 1.mp4. So, try natin siya i-play.
Open with.
Open with
Open with. Information. Video player.
video player. Try natin siya kung ano nang naging resulta niya.
Video player.
Ayan.
Capital S.
My files.
So, yun ang naging resulta ng ating inedit na video. So, nasa sa inyo na yun kung paano mo siya i-adjust na lang kapag halimbawang hindi yun yung gusto mong output, pwede mo naman siya i-delete na. Tapos, mag-save ka na lang ulit ng panibago.
Sa susunod ay ipapakita ko naman kung paano mag-select ng time gamit ang slider o yung plus at minus button sa timbre, kaya, kita-kits sa susunod na video.